O yung may mga laptop po dyan, pakilagay na lang dito sa tray. Tsaka isa lang dito sa scanner.
Insufficient balance. Ay, nako, kung kailan naman nagmamadali. Ay, ano ba naman yan? Pipila na naman ako. Ay, naku naman, tumatawag na si Mildred.
Lucy, nasan ka na? May defense tayo ngayon, ha? Sabi ko naman, huwag ka na magpuyat eh.
Nandito na ako sa M R T, nakapila lang sa cashier. Wait lang ah, makakaabot ako, promise.
Sure yan, ha?
Oo, sige na, sige na. Ah, one hundred pesos po.
Sa gilid lang po. Nakita nyo naman siguro yung dilaw na linya. Doon lang po kayo. Huwag pong lalagpas dyan sa linya. Oh, kuya, hindi ka dyan. Sa dulo ang mga lalaki, hiwalay po ang lalaki at babae.
Sungit ng guard na to.
Paparating na po ang tren. Paraanin po muna ang mga lalabas. O ulitin ko, paparating na po ang tren. Mangyari po lamang na manatili sa platform area at paraanin muna ang mga lalabas.
Magandang umaga po. Maraming salamat sa pagtangkilik sa Metro Rail Transit System. Pinagbabawal po ang pakikipag-usap, pagpapatugtog ng malakas, pag-inom at pagkain sa loob ng tren. Gayon din, mag-ingat po sa mandurukot. Next station, Shaw Boulevard. Next station, Shaw Boulevard.
Miss, upo ka oh.
Ah, thank you.
Student ka rin?
Ah, oo.
Ah, parehas pala tayo ng school.
Ah, talaga?
Ito oh, I D ko. <laughs> Anong year ka na?
Fourth year. Graduating na ako. Ikaw?
Ah, third year pa lang. Hmm, ako nga pala si Tom.
Ah, Lucy.
Shhh! Pinagbabawal po ang pakikipag-usap sa loob ng tren.
Dear Love, mukhang swerte ako ngayong araw. Pinaupo ako sa tren na siksikan at bonus pa, nagwapo ang nagpaupo sa akin. Hindi ko maiwasan na ngumiti habang nag-uusap kaming dalawa. Dahil bukod sa parehas pala kami ng unibersidad na pinapasukan ay napakagwapo talaga niya. Hindi naman siguro masama makipagkaibigan, di ba? Yun nga lang, bawal ang makipag-usap sa loob ng M R T. Hindi ko alam kung anong dahilan at bakit bawal makipag-usap. Sayang naman kung hindi ko makausap ang poging ito. Pero sigurado naman akong magkikita pa kami muli. Dahil iisa lang ang eskwelahan na pinapasukan namin.
Quezon Avenue, Quezon Avenue na po, kanang pinto ang magbubukas. Padaanin muna ang mga lalabas at huwag pong magtulakan.
Dear Love, napaka-gentleman nga ni Tom dahil inalalayan niya ako hanggang makalabas ng tren. Sabay kaming naglakad dalawa palabas ng istasyon hanggang sa sakayan papunta sa unibersidad.
Ah, uh, lagi kang sumasakay sa M R T?
Oo, madalas kasi mas mura saka mas mabilis. Ikaw ba?
Oo, dito rin ako lagi sumasakay. Anong oras nga pala yung klase mo?
Hmm, actually late na ako eh, pero pangatlo naman kami sa magde-defense. Kaya kahit late na ako, carry lang.
Gusto mo bang kumain muna tayo?
Ha? Um, hindi naman malayo yan.
Hindi. May alam akong kainan malapit sa school. Libre na kita. Ano, tara?
Hmm, o sige na nga. Basta bilisan natin ha.
Oo, saglit lang. Tara!
Dear Love, sumama nga ako kay Tom. At doon, nakita namin ang pinipilahan na nagtitinda ng siomai rice. Nilibre niya ako at nagkukwentuhan kami habang kumakain. Panatag naman ako na hindi pa namin turn dahil hindi tumatawag si Mildred sa akin. Ang nasa isip ko ay, first date namin ito ni Tom. In fairness, napakasarap ng siomai rice, lalo na ng sausawan nitong chili garlic. At isama mo pa ang toyo mansi. Pero, ang pinaka nagbigay ng panlasa sa akin, ang kaharap kong lalaking tisoy, matipuno, at napakaamo na mukha. Ang gwapo niya talaga. Makalaglag. Mm.
Sabihin mo sa akin kapag gusto mo pa, ha?
<laughs> Okay na ako, okay na ako.
Oo, ito, tubig.
Thank you, Tom, ha? At nilibre mo pa ako ng pagkain.
Walang anuman. O paano? Tara na. Hatid na kita?
Ha? Kaya ko naman maglakad mag-isa. Magkaiba tayo ng gate, di ba?
Okay lang yan. Ihatid na kita, Lucy. Anong oras nga pala yung tapos ng klase mo?
Alas sais. Bakit?
Kain tayo ulit?
Sige.
See you later. Abangan kita dito sa gate, ha?
Okay. See you later, Tom.
Huy, aba! At nakuha mo pa talagang ngumiti ha? Late ka na ng ten minutes. Mabuti't hindi pa nagtatawag ng attendance yung si sir. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo.
Ano kanina ka pang tawag ng tawag?
Isang beses ka lang tumawag, no?
Huy! Ito oh! Ang dami kong missed call sa'yo, anim! Nakasilent ba yung phone mo?
Wala talaga. Eh di sana narinig ko na yan.
Patingin nga ng phone mo.
Teka. Mm. Hala, wala sa bulsa ko. San- wait lang, sandali ah. Baka nasa bag.
Sige, akin na muna yung laptop mo. Check ko kung may kailangan pa tayong idagdag o ibawas sa research paper natin.
Wait, wait lang. Saan ko binaba yung laptop bag ko?
Anong pinagsasabi mong laptop bag? Wala kang bit-bit pagpasok. Naka-backpack ka lang, Lucy. Okay ka lang ba?
Ha? Teka, hindi. Hindi. Dala ko yung laptop bag ko.
Huwag mong sabihin sa akin na naiwan mo yung laptop mo. May defense tayo ngayon, Lucy.
Alam ko, pero wait nga, hinahanap ko pa yung phone ko.
Tss, bilisan mo. Sabi ko naman sa'yo na huwag ka nang magpuyat kagabi sa kakanood. Ang kulit mo.
Shucks, Mildred. Yung phone ko nawawala. Kaya pala hindi ko naririnig na tinatawagan mo ko. Mildred. Paano na to? Wala naman akong pambili ng bago.
Saan ka ba huling nagpunta?
Doon sa tindahan ng Siomai Rice. Mildred, wait, eh, hindi ko kaya, hindi kaya nalaglag doon. Tapos baka naiwan ko din doon yung laptop bag ko. Ah, Mildred, dyan ka muna ha. Babalikan ko lang yung tindahan ng Siomai Rice. Saglit lang ako, promise.
Lucy! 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 Bilisan mo ah! Pangatlo tayo sa magde-defend!
Oo, Mildred, babalik ako agad, promise. Ah, ah, Manang, may nakita po ba kayong laptop bag dito saka cellphone?
Eh, naku, iha. Pasensya ka na ha. Sa dami ng kumakain dito, hindi ko na napansin yan. Pero wala naman akong nakitang laptop bag.
<sighs> Talaga po? Dito lang po kasi ako huling nagpunta. Ah, sige po, kapag po may nagsauli, pakitago na lang po muna. Babalik po ako mamaya.
Kung wala doon sa Sumayan, baka naman sa M R T mo yun na iwala. Pero alam mo, ang tanga mo naman kung ang pagkalaki-laki at kebigat na laptop bag pa ang nawala mo, Lucy. At sinakto mo pa talaga ngayon ha, kung kailan defense natin.
<laughs> Pasensya na. Hindi ko naman intensyon na mawalan ako ng laptop ngayong araw. Kung kailan tayo magde-defense.
Hindi kaya nanakawan ka sa loob ng M R T?
Ha? Parang imposible naman ata yun.
Check mo nga kung nandyan pa ba yung wallet mo.
Ay, oo nga no. Tama, teka lang. <laughs> O M G. Ano ba naman ito? Pati yung wallet ko nawawala.
Lucy, tapatin mo nga ako. May nakasalubong ka ba na itim na pusa kahapon at sagad-sagara na ata ang kamalasan mo ngayong araw? Nawala ang cellphone, laptop, pati ba naman wallet mo? Eh paano ka uuwi niyan?
<laughs> Hindi ko na alam. Parang hindi ko kayang mag-defense ngayon. <laughs>
Hep? Ano ba at nag-iiyakan kayo dyan? Wala pa nga. Hindi pa kayong nakasalang, Lucy Mildred. Anong nangyayari dyan, ha? At bakit ka umiiyak? Huwag niyo akong madaan-daan sa kadramahan niyo. Magdi-defense kayo ngayong araw sa ayaw at sa gusto niyo.
Ma'am, hindi po drama to. Nawalan po si Lucy ng cellphone, wallet, at pati po laptop niya sa loob ng M R T.
Ano? Totoo ba yun, Lucy?
Opo, ma'am.
Nako, ang hirap nga niyan. Panigurado at hindi ka makakapag-focus, anak. O sige, ngayong araw pagbibigyan ko na hindi muna kayo mag-defense, ha? Pero sa Biyernes, kahit anong mangyari, itutuloy natin, okay? O, lumapit ka na ba sa pulis, Lucy? Ipablatter mo kaya? Naisip mo ba kung sino ang gumawa nito sa'yo?
Parang, parang imposible naman po kasi yung naiisip ko. Pero siya lang po kasi yung, yung nakasama ko. May nakilala po ako sa loob ng M R T na dito din daw po nag-aaral. Sabay pa po kaming naglakad. Kumain pa po kaming dalawa at katunayan yan ay magkikita pa po kami mamaya.
Naloko na. Hindi kaya nabudol-budol gang ka.
Budol-budol gang? Ano po yun?
Yun yung para kang nahihipnotismo. Yung tipong wala kang kaide-ideya na binubudol ka na pala. Hindi mo namamalayan na ninanakawan ka na o kaya naman ay wala kang malay na ibinibigay mo na yung gamit mo sa taong hindi mo naman kilala.
<laughs> Hindi ko nga po namalayan na nawawala pala yung wallet, cellphone at laptop ko.
Hindi mo ba naisip na salisi yung kausap mo at kasabay mong kumain kanina?
<laughs> Hindi naman po siguro kasi makikipagkita pa po siya sa akin mamaya.
Eh ganito na lang. Kapag hindi siya nakipagkita sa'yo mamaya, ibig sabihin nun, budol-budol gang yun. Saka ewan ko ba sa'yo? Bakit ka nakikipag-usap sa hindi mo kakilala sa loob ng M R T? At sumama ka pa talaga na kumain, ha? Paano kung killer pala yun? Rapist? Paano ka na, ha?
Okay, eh, wag mo na kayo mag-isip ng masama. Basta Lucy, sabihan mo ko kapag nakipagkita sa'yo yung estudyante ha. At sa Biyernes, tuloy ang defense.
Thank you po, ma'am.
Dear Love, sinamahan ako ni Mildred na hintayin si Tom sa gate. Ngunit isang oras at kalahati na ang lumipas. Walang Tom na dumating. Naiinip na kami ni Mildred at malapit na rin mag alas otso ng gabi. Kaya naisip na naming umuwi. Nakakahiya, Mildred. Ang laki-laki ko na. Nabiktima pa ako ng budol-budol gang.
Wala na. Nangyari na. Ang kailangan mong pagtuunan ng pansin ay yung defense natin sa Biyernes. Saka maging aral na rin sa'yo to na huwag kang basta-bastang nakikipag-usap o sumasama sa kahit na sino. Sige na, tara na, umuwi na tayo. Papahiramin na lang muna kita ng pera.
Maraming salamat, Mildred. Oo, magtatanda na talaga ako. Dear Love, tunay na ang panlabas na kaanyuan ay mapanlinlang. Napaniwala ako ni Tom na isa rin siyang estudyante sa eskwelahan na aking pinapasukan. Inilibre niya pa ako ng pagkain. Kaya hindi ko talaga akalain na delubyo pala ang dulot niya sa buhay ko. Akala ko talaga sinuwerte ako nung araw na yon. Kaya ikaw na nakikinig ng storya ko ngayon, huwag kang magpapadala sa lalaki o kahit babae man yan na maganda ang itsura. Hindi mo lang alam, hindi ang puso mo ang target niya. Kaya kung ako sa'yo, kip-kipin mo ng husto ang bag mo. Kapain mo na rin ang cellphone at wallet mo.
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>